Kamusta mga kaibigan sa Waylohr Channel? Ngayon, ipapakita ko paano maglipat ng files sa Android phone at Windows PC gamit ang FTP. Pumunta sa Play Store at hanapin ang Wi-Fi FTP Server app. Buksan ang app. May makikita kang Start button. Pindutin ito. Kailangan natin ng FTP server. Ito ang server URL. Iyon ang computer kung saan aktibo ang server. Pero kailangan mong kumonekta sa parehong Wi-Fi, huwag kalimutan. I-click ang empty space, piliin ang Add Network Location, next, choose Custom URL Location at ilagay ang server URL na nagsisimula sa FTP. Iyan ang URL ko. Pindutin ang Next. Ulit, Next, Next at Finish. Tapos na, nakakonekta na tayo sa phone. Ayun, pwede na tayong mag-download ng apps at files. Yan lang, ito si Waylohr. Paalam sa lahat.